Hanggang ngayon ba naniniwala ka pa rin na hindi kayang bilhin ng pera ang kaligayahan? Naniniwala ka ba na hindi importante ang pera sa mundong ito? O di kaya na may naniniwala ka na magiging masamang tao ka pagka nagkaroon ka ng maraming pera? Kung ang lahat ng mga ito ay lagi mong iniisip at sinasabi, imaginin mo ngayon na ang pera sa harap mo ay ang iyong magulang, kapatid, anak, asawa, at mga kaibigan. Subukan mong isipin at sabihin sa kanila ang lahat ng paniniwala mo sa pera na hindi ka nila kayang bigyan ng kaligayahan, na hindi sila ang importante dito sa mundo, na magiging masamang tao ka pag sila ang kasama mo. Ano sa tingin mo ang gagawin nila? Magtatampo, di ba? Lalayo sa'yo, di ba? Ito ang unang dahilan kung bakit nahihirapan kang kumita ng pera o maging mayaman. Trabaho ka ng trabaho pero naniniwala kang hindi makakapagbigay sa iyo ang pera ng kaligayahan. Naniniwala ka na hindi importante ang pera sa mundo. Kung ganito ka mag-isip, paano ka kikita ng pera? Paano ka magkakaroon ng pera? Paano kung lalapit sa iyo ang pera? Kung gusto mong baguhin ang buhay mo, baguhin mo kung ano ang paniniwala mo tungkol sa pera.